Sa lumang tipan natin mababasa iyong mga batas o utos na direktang ibinigay ng Diyos sa mga Israelita sa pamamagitan ni Moses. Dito nabanggit iyong sampung utos ng Diyos, mga kautusan na may kinalaman sa pakikipagrelasyon, mga ritual at seremonyas, at mga kautusang may kinalaman rin sa hygiene at personal health. Sa totoo lang, maraming utos kang mababasa sa lumang tipan na parang kakaiba o bizarre. I- iyong pagbabawal na kumain ng hayop na may biyak ng paa, or iyong pagsusuot ng mga kasuotan na magkakaiba ang tela, or iyong mixed clothing na tinatawag. Ilan sa mga tela na sinasabi na bawal di umano na isuot ng sabay ay iyong wool at linen. Pero bakit bawal isuot ang dalawang telang ito ng sabay? Mayroong isang pag-aaral na naglilinaw kung bakit may mga ganitong kautusan. Ayon dito, ang katawan ng tao ay may kaugnayan sa mga frequency. Kapansin-pansin na ang linen fabric ay may frequency na five thousand hertz. Same as sa wool. Sa makatwid, ang linen at wool ay may magkasalukat na frequency na parehong five thousand hertz. Kapag pinagsama ang dalawang ito, maaring makansila sila o magtalo ang kanilang frequencies. Sa pamamagitan ng pag-unawa sa mga frequency ng mga tela, ipinaliwanag ng pag-aaral kung bakit may mga kautusan sa lumang tipan na nagbabawal sa paggamit ng mga kagamitang gawa sa magkaibang tela. Ito ay isang paraan upang mapanatilihin ang balanse at harmonya sa enerhiya ng katawan at ng paligid. Sa pamamagitan ng pagsunod sa mga kautusan ito, maaring mapanatili ang kalusugan at kapanatagan ng isang tao.